Annabelle Rama, hindi raw siya ang kontrabida sa relasyong Richard Gutierrez at Sarah Lahbati.
Anong plano ng pamilya, Tita Annabelle, sa Pasko?
Advance. Lahat kami papunta ng Japan. Christmas hanggang January three.
Okay, okay.
Sama-sama buong pamilya ko.
Tama. Tita,
Minus one lang.
Mga chismosang marites, yan ang bungad na post ni Annabelle Rama sa kanyang Facebook account. Narito pa nga ang kanyang naging pahayag. Aniya, tigilan nyo na ang gumawa ng maling kwento. Lahat ng lumabas sa social media is all fake news. Huwag nyo nang dagdagan ang mga maling balita. Malalaman nyo rin ang katotohanan in due time. Baka masya kayo at hindi na ako ang lalabas sa kontrabida. Malalaman nyo kung sino ang walang hiya na kontrabida. Mali ang bintang nyo sa akin. Sino ba ang may gustong maghiwalay sila? Ako ba? O ang mag-ina? Huwag niyong idiin sa akin ang nangyayari ngayon. Ako ang walang alam sa nangyari, ang bilis. Nagulat na lang ako, biglang dumating ang nanay at tatay galing ibang bansa. Doon na nagumpisa ang malaking gulo. Huwag niyong ibagsak sa akin ang sisi. Kung hindi ako pinabawalan ng lawyer na magsalita, mag-enjoy sana ang buong mundo sa sasabihin kong kwento. Gigil na gigil na akong isuwalat ang katotohanan sa pangyayari. Pero wala akong magawa. Abangan ang susunod na kabanata. Basta ako, ayaw ko silang maghiwalay. Dahil mahal ko ang mga apo ko. Yan nga ang naging himutok sa social media ng nanay nga ni Richard Gutierrez na si Annabelle Rama. Tungkol nga sa makumakalat na chismis sa social media hinggil sa hiwalayan di umano ni Richard Gutierrez at Sarah Lahbati. Lumalabas umano na si Annabelle Rama ang nagiging kontrabida at hadlang nga sa relasyon nga ng dalawa. Ayon pa nga kay Annabelle Rama na kapag lumabas na di umano ang katotohanan ay hindi na siya ang lalabas na kontrabida. Samantala, marami naman nga mga netizens na nagtataka sa bagong panayam kay Annabelle Rama. Pero sinabi ni Annabelle Rama na nasa kanya na si Richard Gutierrez at unti-unti na itong naglilipat nga ng mga gamit. Narito nga ang nasabing panayam kay Annabelle Rama.
ay, ano ba talagang nangyari, Tita? Ano bang, can I ask you lang if...
Si Richard nasa bahay ko ngayon.
Okay.
One month na. Pero unti-unti siyang lumilipat ng gamit sa Alabang. Ngayon, mga bata na kay Richard.
Totoo ba yung balitang may gusot between you and uh, Sarah?
Hindi ko siya nakakausap. Wala akong time magpag-usap sa kanila.
Okay. Right.
Mahirap sa kanya kasi una-una, trabaho siya ng trabaho. Wala siyang ginawa kundi magtrabaho. Ano, dog?
Totoo ba yung issue na masyadong magastos?
Nakikita mo naman, di ba? Nakikita mo naman, di kailangan magsalita pa, nakikita mo na yan.
Ayon pa nga kay Annabelle Rama, na trabaho ng trabaho ang kanyang anak na si Richard Gutierrez. Ngunit si Sarah Lahbati di umano ay nagwawaldas ng pera at sobrang magastos ito.